Hi guys! Good morning! So ngayon, punta kami sa may Biñan, Laguna. Doon nakatira ang aming celebrant today. So tara, samahan niyo po kami na i-surprise siya. She is 30 years old. Regalo ito para sa kanya. Let's go po!
Wala po.
Sabi nila dito daw po.
Si Mylene daw. Opo, opo. Anak ko po yun. Yan, kaya naano po ako.
Ah, kamay.
Ano po si Ma'am Mylene? Kami po pinapunta ni Sir, ano, may bibigay lang po kami sa inyo. Ah, akala ko, pumunta pa kami Manila.
Takot ka. Ang pagkakarinig, sorry mama, pagkakarinig ko si
Sige po. Opo.
So, ayun, pinadala kami ni sir. Yun nga, boyfriend mo. Ilang months na po kayo, ma'am?
Last year pa yun.
<laughs> Chismosa, ano. Okay, so meron siyang teddy bear. Ayan, mayayakap mo na habang wala siya. Ano, mami? And also may message din siyang pinadala sa'yo, ano? Okay lang, mami.
Ayan siya. Opo.
Mami, okay lang pa marinig niyo?
Okay lang po, walang masama.
<laughs> Okay, happy 30th birthday. Ayan, belated na. Belated happy 30th birthday. Sana'y magustuhan mo ang munting regalo ko sa'yo. Nagustuhan niyo po ba?
Oo.
<laughs> Ano ba naramdaman niyo, ma'am? Ma'am? Kinilig ka?
Ayan, ayan, nakangiti siya eh.
<laughs> Ayun. Di ko man palagi magawa ang mga bagay na ganito, pero palagi mong tandaan, special ka sa buhay ko. I love you from Japan. Ayan. Yay!
Yaman eh.
<laughs> O, ano masasabi niyo po sa message niya?
Pasensya na kayo sa bahay namin, mama.
Opo, okay lang po. Ano gusto niyo sabihin sa message, sa relasyon po ng inyong anak at ng
Ano po? Eh, wala sa akin. Pero okay lang. Basta tamang edad naman na sila. Hiling ko lang, kung sakaling maging sila nga talaga, sana po eh, maging masaya. Nang walang away, wala ba yung darating na yung pagsisisi o pag-ano, kasi pareho nila ginusto yan.
Huwag po kayo, naluluha po kayo, <laughs> mami. Kasi na mag-asawa anak niyo.
Okay lang po.
<laughs>
Hindi po sa gano'n, kasi mahirap naman, hindi naman kami habang buhay-buhay.
Yes po.
At saka, narating naman, nakakatulong na rin naman sila sa amin. Kaya okay na po sa akin.
Ayan, ganda ng message ni mami. Hindi po, paris po kayo.
Oo.
Paris po kayo. Punta po kayo dito.
Pawis na pawis lagi sa bahay niya, eh, habol ang bahay.
Ayan.
Ayun. Ah, make sure na siya na talaga.
<laughs> Boto po kayo sa kanya.
<laughs> Kasi ano din naman.
Boto kayo.
Oo naman po.
Yeah!
Kahit di po namin ganun pakakilala yung lalaki. Pero alam na po namin na Okay siya doon at mahiling tao.
Wala naman po kami pake kung sino ang gustuhin nila eh.
Yes po.
Kasi sila naman yung magsasama.
Ano?
Kaya hiling ko lang, sana maging masaya, walang pagsisisi. Tsaka yung kung ayaw man nila na sa anak ko, isauli
Ah,
Kinikilig na si
lang nila sa akin ang buo, dalawang kamay kong tatanggapin.
talaga siya rin.
<laughs> Oh, mami, ma'am.
Lang
Sige niyo po. Ayan, ano po gusto sabihin?
Wala. Thank you.
Ah, dito kayo magsalita, huwag niyo muna siya kausapin dyan. Sige na. Kunyari wala siya dyan. Ah, sige.
Ay, si Moise nandun sa Japan.
Thank you sa regalo mo.
Oo.
Wala, hindi. Tanggapin ko.
<laughs> Ano po alam niyo, ma'am?
Wala, sabi niyo, ipapadala lang.
<laughs> Oh, ano pong gusto?
Yun lang po.
Oh, walang I love you. Si ma'am, walang I love you man lang, oh. Sige na, sabihin niyo na.
Siguro. Nasabi ko na yun lagi sa kanya.
<laughs> Dapat sa video din. Oh. Memorable po yan sa inyo.
Thank you din. Salamat. Love you.
Yay! Kilig naman si Sir na.
Swear love is just a game that children play, and no more than a game. Till I met you, I never knew what love was till I met you. This feeling seems to grow more every day. I love you more each day.
Ay!
Ano kayo, hindi pa kami nakapaglinis, hindi namin akalain.
Ano? <laughs>
I believe in every word that you say. I love you all the way. Now I could swear love is not a game that children play. So tell me that you stay till I met you. I never knew what love was till I met you.